Guys, gagawa ako ng spaghetti. Kasi birthday ng kapatid ko ngayon, si Lubilito yung nasa ano, nasa New Zealand. Ayan. Ayan, dami-dami spaghetti. Ayan. Ayan o, ang sauce ay creamy and cheesy. Siyempre may ketchup para masarap. Pero wala akong ibang ilalahok na karne guys, kundi Argentina na ano lang. Corned beef. Ewan ko kung nakain kayo ng ganyan. Tapos ayan o, egg and cheese. Kaya ako pumunta ng EC para lang bumili niyan guys. Kaya ako pumunta sa Philippine Store para lang bumili niyan at para may maihanda sa kapatid ko. Kasi birthday, tatlo guys yung nag-birthday na kapatid ko. Si Ami ay August 8. Tapos yung nasa heaven na kapatid kong si Ana ay August 10. Si Lubay naman na nasa New Zealand ay August 12. Ngayon ay 12. So ngayon ko isi-celebrate yung birthday ng tatlo. Ayan. At hindi lang yan guys, gagawa kami ng jelly. Ayan o. Ang init kasi ng panahon, alam nyo guys. Kaya ayan, gagawa kami niyan. Ayan. Yan lang naman daw niyan guys, mga gatas. Tapos ito yung orange flavor. Ito naman ay pandan flavor. Tapos lalahukan ko ng sago. Pampadami din yan. Iluto ko to guys, ay nilagyan ko asukal para matamis. Kasi feeling ko kulang na kulang yung ano, gatas na binili ni Evelyn. So, para hindi ano, magkulang, nilagyan ko ng asukal yung pagluluto. So, ayun na nga guys. Dahil wala akong tagahawak ng camera, ang gagawin ko niyan guys ay ipapatay ko na muna ito. <laughs> Kasi magpe-prepare na ako at magluluto. Hindi pwedeng magluto ng hawak-hawak ko lang yung cellphone. Okay. At ito na guys yung aming jelly. Ang flavor nito ay buko pandan. Sarap. Sarap guys. Oh, ayan oh, sarap oh. May sago siya. Simple lang yan guys. Pampatughaw lang ng init ng panahon. Ngayon ilalagay ko na yan sa ref kasi mamaya-maya pa namin kakainin. Pang dessert kasi tanghalian namin ngayon ay spaghetti. Ayan. Tingnan nyo guys. Saktong-sakto lang pala. Kaso alam nyo guys, wala kaming creaming nabili. Dapat ito ka may cream. Wala talagang cream na nabili, kaya gatas lang at saka ano, gatas na mayapot at malabnaw lang ang lahok niyan guys. Ay sorry naman. Pero pwede na yan pagtiisan. <laughs> Pansarili lang naman guys. Saka syempre bibigyan namin sila amo. Pero masarap na siya guys. Promise. Ayan. Ayan guys, nag-uumpisa na ako magluto ng ano, spaghetti.
Spaghetti sauce. Papupulain ko lang yan, guys. Yan. Pag mapula na siya, lalagay na natin yung ano, corned beef. Wala akong ibang lahok, guys. Corned beef lang talaga. Kasi, yun lang ang available. <laughs> Okay lang yan, pansarili lang naman yan. Dapat nga may hotdog. Eh, wala. Lagay na natin to para ano. Marami yung corned beef. Para magisang, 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 magisa. <laughs> Mabilis lang ako magluto, guys. Pwede nga akong ano, pang marathon pagdating sa pagluluto. Kahit pa isang pamilya yung pakakainin niya, ay, isang malaking buong pamilya yung pakakainin. Walang problema sa akin, guys. Mabilis talaga ako magluto. Ayan, guys, kailangan ay lutong-luto yan. Atin munang medyo ipiprito ng konti yung ano, yung corned beef. Ayan. Sa palagay ko, guys, pwede nang ilagay yung ano, tomato sauce. Ano sa palagay nyo, guys? <laughs> Wait lang, ah.
Antayin na guys. Meron talaga akong magtatak ng ano, ketchup. Ay, nilagyan ko nga pala ng ano yan guys, ang puti-puti na yan, ng Eden cheese. Maya-maya po yan guys, pagkulo nito, ilulubog ko na yung ano. Nilagyan ko additional na tubig yan guys, kasi feeling ko kulang yung sauce. Magmimikos-mikos na lang ako para magsakto yung lasa niyan guys. Ang spaghetti kulang sa rekado pero masarap. Siyempre, panlasang Pinoy lang yan guys, huwag kayong mag-alala. Kaya-kaya ko yung pasarapin. Ang aking mga kamay na magaling magpasarap. Oh, tingnan mo, ang daming cheese oh. Puro cheese yan ah. Yan. Pwede na ang aking spaghetti noodles. Wait lang.
At ayan oh, guys, sobrang dami talaga niya, guys. Isang kawaling malaking malaki, guys. So, grabe. Ayan oh. Okay naman yung lasa niya, masarap. Pero hindi siya masabaw kasi sakto lang yung tubig niya, yung ano, sauce niya. Yeah, wala. Hindi ko nadagdagan ng sauce. Sorry naman, pero masarap siya, guys. Ang nagpasarap na lang sa kanya dyan ay yung ano, yung cheese. At dahil pansarili lang naman, oy, okay na yan. Hindi naman ibang tao ang kakain, kaya walang <laughs> magsasabi sa akin na not nice. Pero masarap. Okay, ililipat ko na siya, guys, at lalagyan natin ng cheese sa ibabaw. Ayan, tingnan mo naman, daming-dami. Guys, kakain na kami, guys. Alam nyo, guys, pinaghati-hati ko yan, guys, kasi ipamimigay ko lang yan. Ayan.
Sa mga amo, ito sa kaibigan namin, ito sa amin, oh. Pero may mga tinago na sa Evelyn sa freezer. <laughs> Nagbaka sakali na, baka maano niyan. Alam mo, yung paborito ni Evelyn lahat ng mga pagkain niyan. Kaya. So, ayan na nga guys. Ready nang kumain ang mga, ano, mga inday. Yan. Ay guys! Kakain kami ni Evelyn ng spaghetti pagkarami-rami. Ayan, oh. <laughs> At dahil ngayon ay birthday ng aking kapatid na nasa New Zealand, hindi ako ang may birthday. Kaya nag-spaghetti ako. Actually, tatlo ang may birthday na kapatid ko. Si Ami nung August 8, tapos si Ana nung August 10. Eh ngayon lang ako nag-spaghetti, August 12, kasi ngayon yung birthday ng lalaking bunso kong kapatid. Kahit hindi niya ako naalala, at least naalala ko siya. O, di ba? Ang dami namin pagkain, guys. Kung alam niyo lang, oh, ayan. Lisngag, kain na lisngag. Makilisngag ka na. <laughs> Kain tayo, guys! Shout out, shout out sa Solid and Liquid na manonood at sa aking mga organic friends dyan. Kain tayo, guys. Ang sarap ng aming pagkain. O, di ba? Ay, tanghalian nga pala ngayon, guys. Ay, hindi kami nagkain ng kanin kasi spaghetti talaga yung kakainin namin.
Kain, guys. Parang merienda lang. Oo.
Tapos, ang dami pang, mayroon pang, ano, nakalagay sa freezer si Evelyn ng mga inumin. Eh, gusto niya ay nagyeyelo-yelo, kaya ayun, nasa freezer pa rin hanggang ngayon. Mamaya niya ilalabas yun. Hindi ko alam kung lasa, hindi ko natikman-tikman. <laughs> Ang dami talaga, guys. Halika kayo, dali samahan niyo kami dahil sobrang dami. Kulang yung sauce, pero okay na rin.
Hindi ah. Sakto lang sauce.
Ano lasa, Evelyn?
Sarap.
Ayan, masarap daw sabi ni Evelyn, guys. Ah, yummy?
Sarap. Hindi talaga ito tinikman?
Aw. Hindi.
Sarap. Sakto lang.
<laughs> Grabe pag nagluluto ako, hindi ko tinitikman. Ano ba yan?
Ika tama lang sauce.
Oh, tama lang daw, guys. Oh, ayan. Alam na. Alam na this. Oh, di ba? Ang dami! <laughs> Spaghetti mukbang kami ngayon, guys.
Spaghetti mukbang at saka ano yan? Anong tawag dyan?
Gulaman.
Gulaman. Ang flavor ay ano, buko pandan. Pwede na parang nasa Jollibee, no?
Sarap pa nga sa Jollibee.
Oh, masarap pa daw sa Jollibee. <laughs> Kain, kain, kain. Sabi ni Evelyn, masarap pa sa Jollibee. Wag lang may masabi si Evelyn.
Sarap ng talaga.
Yung totoo.
Masabi ko pag hindi pa sarap.
Wala, tagal ng kaibigan ko. Ang dami ito, guys. Pamimigay ko pa yung iba kaya sa kaibigan ko tsaka doon sa mga amo.
Gusto ang lagay ka.
Dapat merong maliit tayong sa akin. May tinapay kami, guys. Alam niyo guys, paborito ko itong tinapay na to. May ano siya, oh. Ano ang tawag doon sa ano niyan? Sa Tagalog ay linga. Linga din sa inyo?
Mm.
Ah, ano ang tawag dito? Sa seeds na to? <laughs> Ah, nalimutan ko na. Bahala ka dyan.
Pinipig.
<laughs> Hindi nga eh.
Pag naisipin, kain na.
<laughs> Mamaya, maalala ko yun. Kain tayo, guys.
<laughs>
Bakit ka natawa? Pahingi ng tissue. Natawa sa Evelyn. Sarap. Ba't ka natawa, Evelyn?
Iba kasi yung pagka-umoy.
Ah, may kahulugan pa kay Evelyn yung pagsabi ka ng, ah,
<laughs> Halatang tigang.
<laughs> kasi si Evelyn, pag sila nagagawa ni Lisngag, sabi niya, pagkatapos, ah,
<laughs> Ay, bastos. Maano tayo dito?
<laughs> Pagkakatapos daw nila, sabi ni Evelyn, <laughs> Baka nang ano, dalawang tasa na ano, tsaka isang, para,
Hindi ako kain yan, malamig.
ay tayo guys, di ako lang. <laughs> Tagal ni Indo, tinanggal ko na sa freezer yung kanyang ano eh. Dapat pala naglagay din ako sa freezer ng mamaya na lang. Para pagkatapos kong mag-live kakain. Na. Sarap.
Hindi na, sakto lang pag sa pasta.
Ang dami ng isang kilo na.
Mm.
Alam mo, hindi kasi original yung pasta na yun, hindi masarap masyado. Para itong pasta na to, Taiwan pasta yata ito eh.
Mm. Maganda pagkaluto ng pasta.
Ang nagluto ng pasta nito guys ay si Evelyn. Ako lang yung sauce. Kasi nga, namalingki ako. Pagkapalingki ko, sabi ko kay Evelyn, kailangan luto niya na yung pasta para pagbalik ko, magluluto na lang ako ng sauce. So, ayun. Wala, ulan oh. Ang lakas ng ulan eh.
Mm.
Grabe no.
Mm.
Actually guys, mayroon namang pagkain ditong iba. May karne, may mga gulay, may kanin. Eh, wala lang. Naisipan ko lang, spaghetti lang talaga yung kainin namin. Evelyn, sa palagay mo, mga ilang araw mo yung kakainin ng spaghetti na yan?
Ako, baka bukas wala na yan.
<laughs>
Mm. Merienda. Midnight snack.
Oo, nagme-midnight snack si Evelyn, guys.